MakiRena!
Agoy, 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 agoy.
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Kayo na naman naka-standby, tutok, baon, babad, walang hugutan. Dito pa rin sa istasyong napapakinggan kahit saan, kahit kailan. 91.5 WIN Radio. Siyempre, andito na naman ang inyong kumare, present to present, never uma-absent. Willing na willing makialam sa buhay ng may buhay. Lalong-lalo na sa ating mga kapitbahay na may pinagdaraanan sa buhay. Ito ang Maki-Alam.
Maki-Alam.
Makialam na, makialam na mga kapitbahay.
Maki-Alam.
Tayo na at pakinggan at makialam sa problema at pinagdaraanan ni Elmer ng Katipunan.
Maki-Alam.
MakiRena, gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko tungkol sa balikbayan na pamangkin ng misis ko, si Leia. Nagbabakasyon noon si Leia dito sa Pilipinas para asikasuhin yung negosyo ng nanay niya na pinsan ng misis ko. Habang nag-aasikaso sa kanilang negosyo, pinakiusapan ako ng misis ko na samahan at ipag-drive ko muna si Leia dahil busy din si misis sa trabaho, Maring Maki. Ako naman freelancer na driver kaya medyo maluwag ang schedule ko depende sa tanggap na biyahe. At dahil hindi pa rin naman masyado marunong mag-drive si Leia, kaya ako muna ang pansamantalang kinuhang driver at instructor niya para maturuan kung paano mag-drive dito sa Pinas, lalo na dito sa Maynila. 25 lang si Leia, Maring Maki. At ako naman, 49 years old. Maring Maki, sa araw-araw na pagsama ko kay Leia ay hindi ko maiwasang mabighani sa taglay niyang ganda. Ang hilig pa man din magsuot ng sexing damit ni Leia. Kaya hindi ko maiwasang tumingin sa kanya at matik na yon. Walang mintis, palagi akong nabubuhayan.
Agoy, agoy.
Noong nakaraan, nagyaya si Leia na dalhin ko siya sa lugar na hindi pa niya napupuntahan na malapit lang sa Metro Manila. Gusto niya raw muna kasing huminga. Kaya naman dinala ko siya sa Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Ganun ang peg.
Dinala ko siya sa Antipolo kung saan una kong dinala ang misis ko noong mag-boyfriend at girlfriend pa lang kami.
Agoy! Agoy!
Kaya lang medyo maulan noon at masama ang panahon, Maring Maki. Inabutan kami ng malakas na buhos ng ulan doon, kaya na-stranded kami ng ilang oras sa taas ng Antipolo. Wala na akong nagawa, Maring Maki, hindi ko na napigilan pa. Na-realize ko na medyo wild pala ang pamangkin ng aking asawa.
Agoy! Agoy!
Kasabay ng malakas ng buhos na ulan, nagpadala kami pareho ni Leia sa bayo ng aming nararamdaman.
Agoy! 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 Agoy!
Maring Maki, wala raw pinagsisisihan si Leia sa nangyari sa aming dalawa. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin kami sa aming ginagawa. Gusto raw ni Leia ang mga tipo ko, yung bang mas may edad sa kanya.
Agoy! Agoy!
Mare, gusto ko nang ihinto dahil baka mahuli kami ng asawa ko. Pero aaminin kong nabubuhayan ako at pakiramdam ko ay bumabalik ako sa pagkabata kapag kasama ko si Leia.
Agoy!
Ayun lamang po at maraming salamat. Please lang po, itago niyo na lang po ako sa pangalang Elmer. Yan po si Elmer ng Katipunan.
Maki-Alam.
Diyos ko ah.
Agoy! Agoy!
Maki-Alam.
Tito Elmer! Ready ka na ba sa umaatikabong bula ng bibig ni Maki?
Maki-Alam.
Aba, Tito Elmer, maglubay. Diyos ko ah. Alam mo na ngang mali, ikaw ang nakatatanda dyan eh. Pero parang ikaw pa ngayon yung hirap magdesisyon kung tuloy ba o tigil.
Agoy!
Ikaw ang nakatatanda sa inyong dalawa, bagets na bagets pa yan. Para naman tayo hindi na grade 2 niyan eh. Parang hindi na grade 2. Malamang mali. So anong gagawin kapag mali? Siyempre, tama, itatama. Hindi yung mali na nga, paninindigan mo pa rin. Ano, sarap na sarap? May mga ganyan talagang babae eh, no? Yung bet ang mas matanda sa kanila. Pero Diyos ko naman, wag naman sa may asawa na.
Diba? Mabuti sana kung byudo o byuda. Pwede. Pwede yan. Hindi kita huhusgahan dyan. Pero yung may asawa naman, Diyos ko naman. Tapos tita at tito mo pa.
Deserve!
Kilabutan naman sana, no? Pare, paring Elmer, hindi na kita kailangan payuhan pa. Matanda ka na. Kaya mo na yan! Basta mali yan, ha? Mali yan. Kung ipupush nyo pa rin ni Leia yung mali, eh di bahala kayo sa kahihiyan. Buhay nyo naman yan. Pero sana lang sa dulo, walang sisihan, ha? Ayun lang, yun lang ang madadamay ko sa'yo. Ayun lang ang maipapayo ko sa'yo. Marami namang paraan para makaiwas sa tukso. Gustong-gusto mo lang talagang nilalapitan ka ng tukso.
Deserve!
Imbis na pas, eh, pangas kung pangas ka pa. Ay nako, Elmer. O, maglubay ha. Maglubay. Kung ayaw, eh di wow. <laughs> Charing, charing gola.
Maki-Alam.
O, ayan po si Elmer. Ang nagpabula na naman sa bibig ni MakiRena. Si Elmer ng Katipunan na ayaw maglubay. Yan po istorya ni Elmer, mga kapitbahay. Dito pa rin yan sa MAKI-Alam.
Maki-Alam.
Kaya kung kayo, gusto nyo ring bumula ang bibig ko sa inyo, gusto nyo ring mapakialaman ko ang inyong mga pinagdaraanan sa buhay, willing na willing naman akong makialam dyan. At pwede rin kayo makialam ha sa ating post sa Facebook page ng Win Radio, 91.5 Win Radio Manila. May post tayo dyan araw-araw. Pwedeng-pwede kayong makialam sa ating comment section. I-share nyo rin kung nakaka-relate kayo. Too risky to share. Agoy. O, share nyo na lang, share. O kaya makialam kayo sa comment section. Gustong-gusto natin yan, nakikialam tayo sa buhay na may buhay, di ba? O, kung meron din kayong gustong i-share na istorya na gusto nyo pakialaman ko, pwede kayong mag-message sa akin sa aking FB page, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA. DJ MakiRena. Pwede rin sa ating email, djmakirena@gmail.com.
91.5.